Ngayong araw, pupunta si Sir at si Jenny sa Pakistan kaya nagdasal muna kami bago pupunta ng airport. Hi! Ako si Jovy, labing isang taon ng kasambahay sa pamilyang Pakistani. Ito na ang araw na pupunta ang alaga ko at ang amo kong lalaki sa Pakistan. Kaya tingnan nyo naman guys, nandito na kami sa airport kasama namin ang mga pamangkin ng amo kong lalaki. Ang alaga ko ay doon na siya mag-aral pero ngayong pagpunta niya doon guys ay may interview lang siya. Tapos babalik lang siya dito sa December. Ang amo kong lalaki naman ay samahan niya yung alaga ko doon para sa interview. Tapos uwi lang siya dito sa November. Mauna yung amo kong lalaki kasi meron na siyang trabaho. November mag-start yung trabaho niya. Bale, one and a half month lang yung bakasyon ng amo kong lalaki. Ang alaga ko naman, pagkatapos ng lahat ng mga preparasyon niya doon ay uuwi din siya dito sa December. At saka sa January ay sila na lahat ang pupunta doon sa Pakistan at saka sasama na yung amo kong babae. Ako naman ay uuwi sa Pilipinas. Kaya hindi pa masyadong malungkot guys kasi babalik pa naman yung alaga ko dito. Hindi pa siya mag-aral talaga doon, hindi pa siya magtagal doon. Pero yung amo kong babae sobrang nalungkot kasi nga first time malayo yung alaga ko sa kanya. Normal lang yun sa isang ina or sa mga parents na malungkot kapag malayo yung mga anak nila. Pero sa amo kong babae, mas malungkot siya kasi nga nag-iisa lang itong alaga ko. At ito na nga, nandito na kami sa itaas kasi tapos na sila nag-check-in. At itong pamangkin ng amo kong lalaki, itong nakaitim, yan yung buong pamangkin ng amo kong lalaki. Ay sinabihan niya yung alaga ko na pupunta daw sila doon sa may tindahan dito sa loob sa airport at bibili ng tubig. Kasi itong eroplano na sasakyan nila guys ay allowed ang tubig at juice, kaya pwede sila magdala ng tubig. Kaya ayan, pasok ng tubig Jenny. Apat na oras lang papuntang Pakistan kaya ang pinili ng mga amo ko ay hindi na sila nag-free ng pagkain kasi mas mahal yung ticket. May pagka-business minded kasi itong alaga ko. Sabi niya ay kakain daw sila bago ang flight tapos mag-order daw siya ng pagkain para kainin niya doon sa loob ng eroplano. O, diba? Makalis daw sila ng ticket, konti lang daw yung babayaran niya sa pagkain. O, diba? May pagka-business minded talaga tong alaga ko. At ito na nga, nagpapaalam na sila kasi papasok na sila sa loob at itong amo kong babae ay nagpipigil na talaga siya sa kanyang luha, ayaw niya maiyak. Pero nung umalis na talaga sila guys, hindi ko lang binidyohan pero humahagulhol talaga yung amo kong babae, naawa talaga ako guys. Pati ako naiyak sa kanya at klaro sa mukha ng amo kong lalaki na naawa siya sa amo kong babae.
Okay, sir, take care. Have a safe flight. Jenny? Bye bye. Take care. Take care there, okay? Just little mature, you will become. We'll pray for you. We, we will miss you.
चलो okay, चला घर।
Hmm? <laughs> Take care, ha?
Bye.
Khuda Hafiz.
Bye bye. Good night. Papasok na si Sir at si Jenny sa loob at kami naman ay uuwi na din.
Namumula yung ilong ni madam, guys. So ayan guys, nandito na ako sa bahay. At si madam ay nandoon pa sa sasakyan kasi nag-park pa ng sasakyan. Kasi yung pamangkin niya yung nag-drive. So ayan guys, sobrang lonely ng bahay. Kasi kapag ka ganito, kami dalawa, kami dalawa yung papasok <laughs> kaagad sa bahay. At saka, yun, mag, magtawanan kami. Pero ngayon wala na. Lonely. Sobrang lonely guys. Pero okay lang, carry lang yan. <laughs> Nakakamiss lang talaga. Hi na.